Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus ay nagpunta sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Lumapit sa kanya ang isang Cananeyang naninirahan doon at malakas na sinabi, "Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Ang anak kong babae ay naalihan ng demonyo at masyadong nahihirapan." Ngunit kaputukmay di tumugon si Jesus at lumapit sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi, "Pagbigyan na nga po ninyo at nang umalis. Siya'y nag-iingay at susunod-sunod sa atin." Sumagot si Jesus, "Sa mga tupang naliligaw ng sambahayan ng Israel lamang ako sinugo." Ngunit lumapit sa kanya ang babae, lumuhod sa harapan at sinabi, "Tulungan po ninyo ako, Panginoon." Sumagot si Jesus, "Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga tuta." "Tunay nga po, Panginoon," tugon ng babae. "Ngunit ang mga tuta man ay nagsisikain ng mumong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon." Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Napakalaki ng iyong pananalig, mangyayari ang hinihiling mo." At noon di gumaling ang kanyang anak. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Hello mga Katula Kids! Andito na po tayo sa ika-20 linggo sa karaniwang panahon. Ako nga po pala si Brother Jonas Solano Malana, SCJ, mula sa Congregation of the Priests of the Sacred Heart of Jesus. Ako ang makakasama ninyo sa inyong pagninilay-nilay sa linggong ito. Ang Ebanghelyo sa linggong ito ay tungkol sa isang babaeng taga-Cananea na humihingi ng tulong kay Jesus dahil sa kanyang anak na inaalihan ng masasamang espiritu at masyadong pinapahirapan. Ngunit, noong una ay hindi tumugon si Jesus. Subalit, dahil sa kanyang matibay na pananalig at pananampalataya, ay dininig ng Diyos ang kanyang kahilingan. Ang ating ebanghelyo ay tungkol sa matibay na pananalig o pananampalataya sa Diyos. Marahil marami na kayong naririnig ng mga kwento kagaya sa ating ebanghelyo tungkol sa pananampalataya mula sa Biblia, sa mga turo ng simbahan, at kahit sa inyong mga magulang. Subalit, ang kwento natin ngayon ay bahagyang tumutukoy sa pananalig na hindi sumusuko.
Ang pananampalatayang hindi sumusuko ay tulad ng paniniwala sa isang bagay o sa isang tao kahit na ang mga ito ay talagang mahirap. Isipin mong sinusubukan mong matutunan kung paano magbisikleta at patuloy kang natutumba. Pero kahit mahirap at nasusugatan ng paulit-ulit ang mga tuhod mo, ay patuloy kang nagsisikap at naniniwala na sa huli ay makakasakay ka ng hindi na natutumba. Ito ay tulad ng pagkakaroon ng napakalakas na pakiramdam na nagsasabing, alam kong mahirap ang mga bagay ngayon, ngunit hindi ako susuko. Naniniwala ako na kung patuloy kong sinusubukan ang aking makakaya, ang mga bagay ay magiging mas mabuti at madali. Katulad ng pagtitiwala mo na sisikat ang araw tuwing umaga, kahit maulap kung minsan. Pananampalataya iyan, ang paniniwalang mangyayari ang magagandang bagay kahit na mahirap makita ang mga ito ngayon. Kaya kapag mayroon kang pananampalataya na hindi sumusuko, para kang mayroong isang anghel sa loob mo na nagsasabing, kaya mo ito, gaano man ito kahirap. Tulad na kung paano hindi sumusuko ang isang ina sa ating ebanghelyo kahit na nahaharap sa malalaking hamon sa pamamagitan ng hindi agad-agad na pagtugon ni Jesus. Subalit dahil alam niya na hindi siya pababayaan ng Panginoon at hinding-hindi babaliwalain ng Panginoon ang kanyang hiling, kaya't patuloy siyang nananalig at umaasa. At diyan nagtatapos ang aking maikling refleksyon sa linggong ito. At lagi nating tatandaan, pag may salita ng Diyos, may paglago. Bye-bye!